What's up, madlang people? For today's video ay gagawa ako ngayon ng, ay, magluluto pala ako, hindi gagawa. Magluluto pala ako ngayon ng adobo. Itong adobo is napaka-basic nito, napaka-basic nitong lutuin. Alam ng lahat ng tao dito sa Pilipinas ang pagluluto ng adobo. Ngunit sapagkat ang pagluluto ko ito ay kakaiba.
Gago!
Unang gagawin ko dito ngayon ay hiwa-hiwain ko muna itong karne. Sapagkat hindi pwede bukusin lamang ang pagsalang di o doon sa kara, ito ay malalaki. Hiwa-hiwain mo ito ng pa-cubes. Ay, di pala, mga ka-Arog TV. Ang gagawin ko pala ngayon is maghihiwa. Kainan. I mean, kantin. Kantin pala, kantin.
Gago!
So, mga nagbabalak dyan na magluto sa pamamagitan ng paghiwa, ay hindi. Ang nagbabalak dyan na magnegosyo ng kantin, mapanoorin nyo itong video na to. Marami kayong matututunan dito sa aking gagawin. Yung paghiwa ng adobo, ito ay iyong ibibenta, maliliit lamang. Liliitin nyo ng pa-cubes. Dahil ito ay iyong bibenta. Kung iyo naman kakainin lamang sa bahay, siyempre ikaw yung magbubuot kung alin, kung ano ang kanyang kalaki. Bag ganun, ganun, pahaba. Sa akin ngayon, ang gagawin ko, cubes lamang.
Good.
So, panoorin nyo itong video hanggang matapos para kayo matuto. Okay, let's go!
Mana?
So, mana, di ba, usad ko sa im, tapusan na video?
Birthday na yun, Sai.
Video na to, at para mapanood nyo ang teknik ng pagtitiros-tiros ng karne. Maghintay ka hanggat hindi ako natatapos sapagkat marami tayong manonood. At ito'y panonoodin ng mga aking followers at mga subscriber ko. Saka pala, mga Ka-Arog TV, yung gagawin niyo is mag-subscribe lamang ng aking YouTube channel sa channel YouTube. Ang pangalan doon is Arog TV 2, walang space yan. Arog TV 2, magkadikit-dikit lang yan. At sa akin namang Facebook page, wala kayong gagawin is i-search niyo yung Arog TV space Arog space TV. At makikita niyo doon yung mukha ko na pagkagwapo. Tapos yun na ang iyong ila-like, i-subscribe, I mean, ipa-follow nyo. At saka, yung lahat ng mga video ko ay Inyong i-share, mag-comment para manalo kayo ng raffle sa GCash ko ipapadala. Bawat comment nyo, mga kaibigan, is maglagay kayo ng number nyo, mga numero, cellphone number nyo, para sapagkat ako ay magbibigay ng tag-200 lamang, mga ka-idol. Pang-load na yan. Pang-load nyo na yan, ha? So ngayon, wala kayong ibang gagawin kundi manood sa aking gagawin. Huwag nyo munang scroll up, scroll down ang iyong mga cellphone at saka i-focus nyo lang ang iyong mga mukha sa cellphone para panoorin ang aking ginagawa.